Hello guys! What's up? Ayan, magluluto ako ng Singapore noodles. Samahan niyo ako. Ang ingredients ko. So, ito guys is super simple lang. Wala akong carrots. So, ang gagamitin ko lang ay bell pepper, cabbage, onion, and garlic. And then this is the chicken. And also, I had a beaten egg. This one is curry powder, hoisin sauce, and soy sauce for a Singapore noodles um, flavor. So, ayan guys, papakuluan ko lang muna itong vermicelli noodles. Tapos, ipiprito ko na yung chicken guys. Ano to? Chicken breast. Um, nilagyan ko siya ng konting sauce doon sa minix ko na sauce para sa noodles. So, ipiprito ko lang yan. Siguro mga three to five minutes. And then, after that, yung isusunod ko naman dyan is yung egg. So, ayan nga, while um, naghihintay ko na maprito yung um, chicken is um, halo-haluin ko lang yung noodles. And mga ano lang yan guys, five minutes lang din yan na pakuluan. Pagkatapos nga pakuluan ay um, strain ko ng, tatanggalin ko yung water niya. So, ayan, tanggalin na, na rin natin yung chicken. Luto na yan. And yun, susunod ko naman dyan is yung egg. Saglit na saglit lang din yun lutuin. So, yun, kapag na-fry ko na yung egg is um, simulan naman, sisimulan ko naman ang pagigisa ng mga gulay. So, yun lang. Ganun lang kadali guys. Um, lalagay ko na kagad yung um, sibuyas, yung bell pepper, and cabbage. And nilalagyan ko siya ng, um, pala guys, gagawin ko siya ng ginger powder and chicken powder. Yun. So, optional lang naman yung ginger powder kasi wala ako nung actual na luya na buo. So, yun ang gagamitin ko. Kailangan kasi yun para, you know, ewan ko ba. Basta nasanay na ako magkaroon, maglagay ng ginger powder. Kaysa, mahal kasi yung ano dito, yung luya na actual. So, minsan lang ako bumili nun pagka magluto ako ng tinola. So, ayan nga, um, naglagay na rin ako ng um, another oil. So, iginisa ko na yung onion and yung mga gulay. Kasunod na niyan yung mga gulay.
Mama ate hers once.
So, after nyan, um, ilalag-, i-mix, lahat i-mix ko na yung ingredients.
Mom, Mom ate hers once.
Yep. And that's it guys. Try nyo rin. Singapore noodles. Paborito to ng aking asawa at paborito ko rin. So, of course, paborito ko yung pansit na Filipino pansit. Pero ito rin isa sa mga Chinese um, recipe na nung nandyan pa sa Pilipinas, lagi kami kumakain sa restaurant, Chinese restaurant. Ito yung paborito namin orderin. And also, may isa pang noodles play, um, menu. Pero ito yung isa sa mga talagang paborito namin ng asawa ko. So, ayan. As you see guys, minimix ko na yung mga gulay.
Vegetables. Um, kulang dyan is yung carrots. Kasi nga wala akong carrots, so okay lang yon. Basta merong vegetables. And that's it guys. Pagkatapos nyan, imimix ko na lang din yung, um, ay aalisin ko pala yan muna kasi ma medyo maliit yung um, pan ko. So, lulutuin ko muna yan mga five minutes and then ita-transfer ko siya sa bowl bago ko ilagay yung aking noodles para i-mix naman yung sauce. So, ayan guys, kita nyo, nilagyan ko siya ng konting sauce para um, maglasa rin siya. Hindi lang, kasi mahirap na, mahirap na siya i-mix mamaya eh, pag nailagay ko na yung noodles dahil nga marami rin yun. So, this is um, our lunch for tomorrow. O, diba, advance ako magluto. Kasi, minsan kasi may time akong tamad magluto kapag uh, busy ako sa mga before, before the day. Let's say today, marami akong ginawa. So, tomorrow, gusto ko hayahay ako o ganun, diba? Um, pahipahinga din. Hindi naman lahat um, araw-araw luto, luto, diba? Kasi nasasawa rin ako eh. So, yun. Um, tsaka, may, para may time din ako mag-isip ng ibang dish. Kasi, minsan, pagka hindi ko talaga maisip kung anong lulutuin, yun, magano na lang ako, mag-pizza or bake, bake na lang kami ng pizza and fries or mag-order na lang. So, syempre, um, tinatry din namin makatipid. Pero yun nga, mas, pag nagluto ako, mas makakatipid kasi included na yung lunch ng asawa ko at saka ng biyenan ko sa dinner namin. So, ayun lang guys. At yan, try nyo rin.